Yung what's up mga katropa. Yan, medyo maganda-ganda pakiramdam natin ngayon kaya ko-content muna ulit tayo. Jack, may tanong ako. Medyo mahirap-hirap tong konti. Konti lang naman. Makabawi naman. Ilang Hallowblocks ang kailangan para mabuo ang isang bahay? Ha?
Ay, hindi ko alam.
Mahirap-hirap yan.
Hindi ko alam.
Ilang Hallowblocks ang kailangan para mabuo ang isang bahay?
Pag maliit, eh, ano lang. Sa apat lang.
Hindi. Bahay ng tao. Para mabuo ang isang bahay, ilang Hallowblocks ang kailangan?
300.
Hindi. Ano? Padali-dali eh.
250.
Hindi.
1,000.
Hindi.
500.
Hindi.
550.
Hindi.
600.
Ilang Hallowblocks ang kailangan para mabuo ang isang bahay? Siret.
Sire.
Isa. Nge. Ah.
Ba't isa?
Tanggalin mo isa, hindi pa buo ang isang bahay. Kulang na isang Hallowblocks.
Ah!
Hindi mo maintindihan. Ang bahay, pabuo na.
Ah.
Isang Hallowblocks na kailangan. Ilang kailangan mo para mabuo ang isang bahay?
Isa.
Para mabuo, o isa na lang.
Malay ko ba kung ano?